Good morning, guys. Hala, yung bangs ko bumababa. Good morning, guys. Today is Monday, March eighteenth. Ang aga ko nagising kanina, alas singko kasi maaga si Princess, may seminar siya ng uh, sexuality awareness daw ata yun. Lahat ng president ng grade nine. So lalabas muna kami ngayon kasi uh, wala siyang baon kanina. Tapos nag-request siya, gusto niya yung shawarma rice na lang daw yung lunch niya. Kaya doon kami bibili sa labas. eleven twenty-seven na, tinatanong ko nga kung tapos na sila eh. Hindi pa daw, patapos na daw. So maghahatid na lang muna kami. Hatid ko na lang doon. Sa ano lang naman sila, sa may library, malapit lang naman sa gate. Ayan. Mumutla ako. Ilalabas, eh, ilalabas. Bibili muna kami, tapos ihahatid ko doon. Ito. Ayan, lipstick tayo kasi ang putla. Ano to? Um, Beauty Pop ng Penshoppe. Binili ko to sa Bacolod. Nabili ko sa Bacolod kasi naghahanap ako ng ano, ng time na yon, nag-ikot kami sa may Ayala. Tapos naisip kong bumili ng lipstick. Eh, naghahanap ako ng lipstick na uh, red kasi nga wala na akong lipstick na red. Ubus na. Tapos na napunta kami ng bayaw ko dun sa may ano, sa may Penshoppe kasi naghahanap din siya ng pangreregalo niya sa dalawang bata, sa pamangkin ko at saka kay Princess daw. Eh sa tamang-tama nakita ko dun. Ano nga ito, two hundred, parang two hundred plus siya, two hundred twenty-five ganun. Tapos nagulat ako nung pinanch, sabi ng ano doon, ng S A doon, ma'am, kuha ka pa ng isa kasi buy one take one siya. So bali nasa one hundred plus lang siya. Okay, buy one take one. Tapos tamang-tama, eh meron akong friend na um, gusto ko, December kasi 'di ba umuwi kami. So meron akong friend doon na na gusto kong bigyan ng regalo. Kasi nga 'di ba na umuwi kami doon as in rush, wala akong bit-bit na kahit ano. Eh parang yung friend ko na yon, na friend din ng kapatid ko, eh talagang ano sa, sa amin, sa aming pamilya. So yun, naisip ko siyang bigyan ng regalo. Tama-tama ikakasal din siya. So yung, yung isang kinuha ko neto, yun yung pinagregalo ko sa kanya. Tuwan-tuwa naman siya. Eh sabi nga 'di ba, uh, it's the thought that counts, hindi naman yung price. Ayan, tuwan-tuwa naman siya kasi sabi ko magagamit niya siya. Magagamit niya yan para sa ano niya, sa kasal niya. Ito, Hydra Matte. Matte siya eh. Hydra Matte na. Ayan. Aries. Yan. Nantay ko lang si Daddy naghilamos. Full nila. Ayan. Shawarma rice.
Sana all naka-shawarma all.
Tapos binilang ko siya ng ano. Uy, si Princess.
Uy, kalat ka nakita.
Binilang ko siya ng caramel macchiato. Yan, para hindi ka antukin. <laughs> Nainggit oh.
Sana all naka-milk tea.
Nainggit sa pagkain niya.
Tomorrow.
Good morning, guys! Today is Tuesday na, March nineteen. At meron akong ibabalita sa inyo, guys. Kasi starting tomorrow, balik practice na naman sila ni Princess kasi napili sila dun sa mag, uh, maglalaban-laban sa championship. Kasi ano yun, guys, eh, um, uh, ano, parang community activities nila, parang ganon. Festival dance, mamimili sila. Hindi ko yata na-explain pa sa inyo. Pinapakita ko lang yung, pinakita ko lang sa inyo yung process nila ng pagpa-practice, ganon. Pero hindi ko yata na-explain sa inyo kung ano yung activity na yon. Actually, um, activity yun ng um, grade nine na meron silang parang festival, uh, festival dance. Mamimili sila kung ano gusto nilang uh, dance, festival dance. Ngayon, um, dami ko na kasi naririnig na maraming ano, maraming yung anong sayaw yun, yung... Be, ano nga sayaw yun kanila Hillary?
Ha?
Ano nga yung sayaw nila Hillary?
Sinulog.
Yan, mga sinulog, maskara, ganon. Eh sabi ko, bakit kailangan pa nilang lumayo? Eh, dito sa Dasmariñas, yun yung sikat na ano dito. So, yun, ah, nagparo-paro festival sila. Yun yung sayaw nila. Ngayon, ah, napili sila. Sila kasi yung pinakamataas. Kasi dapat ah, tatlo ang maglalaban-laban. Kung sino yung mga pinakamataas na scores, sila yung maglalaban-laban. So, isa sila sa mga napili doon kasi mataas yung score nila. And back to practice sila starting tomorrow hanggang uh, twenty-six kasi twenty-seven laban nila. So, wala na silang pasok nun pero maglalaban-laban yung mga high score. Ayan. So, yun. Back to, back to basic. Back to ano na naman kami bukas. Back to practice na naman kami bukas. Buti bukas wala silang pasok. M D L sila hanggang Thursday, tapos holiday kasi yung Friday, kaya wala rin silang pasok. And then next week, twenty-four, ah, twenty-five, ano na nila, exam week na nila, twenty-five, twenty-six exam nila, then twenty-seven, sayaw nila, and then the rest, Holy Week na, so wala na silang pasok, balik nila April na. So, ganun yung mga activity nila ngayon. And yun. Ma'am, hindi naman ako nag-iisip na mapapagod na naman kami. Actually, mabilis lang naman siya na araw. And may mga holiday naman, may mga pahinga naman ako noon. So, okay lang din. Wala namang problema. Ayan, so kami ay paalis na rin ngayon. Hindi pa pala ako nagsa-sunscreen. Wait lang, wala ko sunscreen. Sunscreen ko.
Lalabas din ako, kasama din ako sa kanya kasi bibili ako ng bigas. Naubusan na naman kami ng bigas. Yung brown rice, guys, kasi effective talaga yung brown rice. Hindi siya nakakataba. Ang liit ng tiyan mo kahit madami kang kainin. Pero actually, unti lang din ang makakain mo doon dahil busog ka na eh. Kahit anong kain mo doon, hindi talaga lalaki ang tiyan mo. Si Princess nga pumayat na rin eh. Dami rin nagsabi na pumayat.
Wala na, tataba na.
Pumayat na daw siya. Tapos ako din, napansin ko rin, lumiit na rin yung tiyan ko kahit papano. Babalik din naman agad ako, bibili lang ako ng bigas. Babalik ako agad kasi sobrang init. Ayoko magstay ng mainit sa labas guys kasi alam nyo na yung migraine natin. Atake di corazon na naman yung migraine.
Hmm.
Hmm? Hmm. Nagpagupit na yan siya eh. Haba pa rin. Pina V-shape lang. Ganda. Sandali. Itong kaartehan ng anak ko, ayan o. Oh. Oh, bumili na naman siya ng mga ganito. Ano ito? Tawag dyan, gel polish. Ayan o, Shopee. <laughs> Tapos, yung mga nail arts kong, mga ano ko, brushes ko, ayan o.
Mga ano yan?
Ang pinakaelaman niya na naman yung mga gamit. Nak, ibalik mo yun ng matino dun ha. Tingnan mo, nakalagay sa plastic pero nilagayan yan. Tapos, ayan, bumili ng ganyan na meron naman ako dong malaki. Wait, papakita ko, kukunin ko. Gana. Maganda tong akin eh kasi meron siyang eighty seconds, sixty, tsaka ninety-nine.
eighty, thirty.
Ah, thirty pala yan. thirty, sixty, tsaka ninety-nine. Malang bili ko niyan eh. Mm. Hindi ko pala naipakita sa inyo kanina. Punta ako ng Hyper. Kasi bibili akong bigas sana. Napunta ako ng Hyper. Bumili ako nito. May nakita ako bongbong S P I. Hindi siya buo. Half lang siya. Ah, uh, sixty-two? sixty-two ba ata to? Hmm, sixty-two pesos. Ilan ba laman niya?
Wala nakalagay ilang piraso eh. Kumain ako ng isa kanina, isa, dalawa, tatlo, anim. Anim na piraso siya. Tapos, ang oras ngayon, ang oras ngayon ay eleven thirty-five na. Eh, gusto kong magkape at kakain ng piyaya. Nagano kasi ako kanina, naglaba, kaya hindi na ako nag-vlog. Ang putla ko. Ayun, pagod. Kasi bukas, maaga na naman. Ay, hindi, hindi naman maaga pala. Bukas, dapat Wednesday bukas. Bukas pa yung laba day ko. Kaso, may activity sila ni Princess bukas. Sasamahan ko. Kaya, ginawa ko yung trabaho ko ngayon.